Ako yung prinsesa. Yun, ikaw ay busy.
Rigor! Rigor! Rigor!
<laughs>
Saktong-sakto sa sauce ni Tito ah.
Tanggal ang asin.
Rigor! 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 Rigor!
Uri ko ta.
Rigor! Rigor!
Kayude ay. Ito nga niyo.
Rigor!
Hindi yung ano.
Dami ah.
Mamaya ulit ang video, habol
Daming sili,
Ge.
kanina pa to eh.
daming sili, Mar!
Guys, ang binabagong no.
Check! Tignan mo aking check.
Ano, ano sa English na yun dati?
What the nice, may hanghang pa.
Dati-dati, kaya na namin.
Te. Sa English na dati?
Dati.
Tayan an.
Depende sa sentence.
Uy!
Ano bang sentence mo?
Liit lang yan.
Wala, wala pa. Ano sa English yun ay?
Tutoy.
Dito ako, dito.
A day after.
Tama na. Dami pa kayo eh.
Te, te.
Yeah.
Ay, toy. Yan.
Ay, hindi na rin na yata makakain ng kanin.
Tingnan natin sila dito dun. Handa na yata sila dun eh.
Dating sa...
May stick kayo.
Well, oh, uy, handa na nga. Handa na nga sila guys.
Hi, guys.
Handa na. Ngayon si Tito. Hi, hi mga, hi, hi naman. Yan na nga. Wada mo, ang sarap. Wala, kain na ako, tapos yan.
Tita! Kakain na! For the go!
Na, kunin na!
Buldago!
Mukbanga na!
Mm.
Oh!
Oh, mm.
Sana yung vlog mo, boy.
Tita!
Hi guys, magmumukbang.
Hindi pwedeng wala si tita.
Hi guys, kamukbang na kami guys.
Hoy, bilisan nyo!
Uy! Si Ilan nahihiya pa eh.
Mm. Oh, sheesh.
Nak! Nay!
Huwag si Sophia.
Tikyam eh. Hugang ka. Ay,
Ano ng ulo?
Mm, mada. Mada. Madami pa yan, hindi ka maubusan.
Nahirapan ako dito.
Kung di natin yan ginupit-gupit ang cake, yan, ubus na yan.
ay, ubos na yan. Sigurado.
Tinabi na kay Alan ni Frances. Bebe, ako be.
Bakit ang gupit yan?
Ganyan. Ito lang. Ang gupit naman siguro.
Eh, baliktad.
Mahalikain niyo ba? <laughs> Yung nakabuto. Yung nakabuto.
Gusto ito, gusto makana.
May salita ito, Frances?
Apo.
Subuin ang na inay. Ne, subuin ang inay.
Oo. Yan sa vlog.
Parang na ubo-ubo.
Yan. Kaya to.
Sabi niya, kaya muna maubos eh.
Nakita mo man, sabi yan. Lumual-mual.
Mm.
May tusok ka man ng kikiam.
Hindi na ako ng fishball yan dito.
Hindi.
Ako, ako na!
Apo, marunong na.
Ako na.
Hindi, tusok ng tusok lang.
Wala ng sauce.
Mmm.
Sabi sa'yo, damihan eh. Sabi mo, tama na yun eh.
Tinapakbat. Oo, walang sinasabi tito. Sabi ko, ikaw.
Kain. Ang dapat sa kikiam mo. Oo, oo, oo.
Sisi yung nakuha ko yun.
Six mo buga.
Oo.
Dito?
Dito?
Mm. Kay Ila yan?
Oy, bakit ito dire-diretso? Wala na patay-patay?
Mm, sarap.
Tita!
Hindi doon.
Gisingi, bibi si tita.
Ay, anghang.
Hindi na lang, walang anghang.
Hindi.
Wala kang na.
Hi, tita!
Hi!
Diba?
Thank you kay Pungga, sponsor.
Yes, punggal.
Thank you kay Ila.
Hmm, di nakita ang iba, Frances.
Bebe!
Huwag na. Ayoko na.
Hindi. Kunin yung sauce ni Sophia doon.
Ay, mama, ang papa mo.
Ayoko na.
Kuya, oh!
Nagbukod na po sila. Papa!
Dami pa, oh.
Maanghang? Maanghang?
Sarap.
Hindi naman po sobra na eh.
Kaya kunin yung isang sauce doon, yung nasa baso.
Mm. Tapos yung malaki.
Dali, di naman naubos eh.
Yung malaki din sauce.
Wala anghang na, wala.
Mm, mukbang.
Yung pala ko ang sauce.
Galing ka.
Mm.
Galing magano ka.
Dapat naka-steady lang yan eh.
Asan yung mahaba?